What's up mga ka-heroes? Welcome back to my channel! Good morning, good afternoon, and good evening to all around the world. So, sa ngayon, meron akong ipiplex sa inyo. Video making kit. Uh, nakita ko to sa online. Uh, di ba nagpapatalastas yan sa kaka-F B ko na dumaan sa online. And then, medyo may kamahalan. So, hindi ko siya in-order. Nung ako ay nag-day off, nakita ko siya sa Singapore uh, shop. Doon ko siya nakita itong video making kit. So, yan. Uh, video making kit. This contains, siyempre, tripod. Ayan, tripod. Pwede siyang, ano, pwede siyang, ano, ganyan. Adjustable siya. So, pwede rin yan. Yan. And, one lead plus six point five centimeter. So, ito. Yan. Meron siyang battery. Battery operated pala siya, mga kaheroes. So, tatlo yan. Tatlong battery. Size triple A. So, yan. And, meron din siyang microphone. Siyang microphone. And one smartphone universal holder. And meron din siyang remote. Pero, hindi ko napansin yung remote. Naiwan ko yata sa shop. So, balikan ko na lang siguro. So, yan. At, ano, i-connect lang naman natin. So, i-connect natin. So, first, ang i-connect natin ay yung clamp niya para sa camera. So, ilalagay lang natin. So, tingnan natin kung maganda. Ayan. Siya na. And then, next ay ilalagay natin ang camera. So, yan, ipapasok lang ng ganon. And then, meron siyang adjustan. So, yan. Ay, baligtad. <laughs> Baligtad. Baligtad. <laughs> Okay. Ito lang ganon. Paharap sa akin. And then, adjust natin. Ganon lang siya, guys. Ganon lang, mga ka-heroes. So, para hindi siya uh, maluwag. And then, i-next na natin ang mic. So, yeah, ganun. I-adjust mo lang. And then, ganun. Para. So, pasikipan lang natin. Oh! <laughs> Nahuhulog pa. Okay. Ayan. Oh, connect na. So, ganyan. So, ilalagay natin ang uh, ilalagay natin dito ang cellphone. So, ayan. Nilagay ko, nilagay ko na yung battery. Size A A. So, ayan. So, halimbawa, oh, lagay natin dito ang camera, ang ating cellphone, rather. So, na-adjust yan. Diba? Adjustable siya, ganyan. Mga ka-heroes, guys. Okay? Okay. So, halimbawa, okay. Oh, yan. So, meron siyang ilaw at meron pa siyang ito, yung connect niya dito, yung i-connect dito yung wire, tapos para sa mic nga, no? So, bumili na lang. Dahil hindi pwede sa cellphone ko, oh, tingnan mo nyo, iba. So, bumili pa ako nito. Para connect sa ganyan, no? Connect doon, yung wire, tapos dito sa cellphone. So, ayan. And, lastly, itong Ilaw. O, diba? So, yan. Merong, so, video making kit, ang model niya, A Y four nine C. Yan ang model niya. So, yan. Pwedeng mag-vlog ka. Mayroon siyang ilaw. Adjustable din siya. May forty-nine, forty-nine yan lights. Ayan. Pwede mong palakasan, pwedeng pahinaan. So, dahil ginamit ko na to ng ilang araw sa, <laughs> sa pupo. Okay. At, video making kit. Model niya A Y four nine C for live broadcast. So, merong, ayan, product parameters, monomer, electrostatic type, directivity of capacitive head, software cardio directivity, frequency fifty hertz, sixteen kilohertz, sensitivity enhanced twenty decibels, two decibels, sensitivity noise level twenty-four decibels, maximum sound pressure level one three zero, output impedance two hundred, channel mono, uh, product model A Y four nine C. And then number of lamps, hulaan nyo kung ilan ang num-, il-, ang number of lamps beds dyan, ilan yan. Sino makahula? Guess what? So, meron siyang forty-nine lamp beds. Power, seven watts hour. Battery life, two to three hours. At five six zero zero K, one hundred power. Okay. Product, seventy-eight point five millimeter o thirty point five millimeter. Ayan siya. So, ganun. Ano, nag-vlog ako. Hi! So, meron na siyang ilaw. So, ito, gamit na gamit ko na dahil nag-live po ako sa Pupo. Yung battery niya. Kahit anong battery, basta size, ano siya. Din ngayon, medyo mahina yung ilaw niya kasi ilang araw ko na siya nagamit sa Pupo. Malakas siya. So, pwedeng gamitin, diba? Kaya pwede mo siyang tanggalin ito. Tapos, gagamit ka na lang siguro ng headset. So, ayan. Diba? Halimbawa, uh, ilawan natin kung gusto natin ilawan. And then, Ayan na. Yan na. Masarap mga kayo, diba? Ang cute niya. Pwede mong dalhin. Maliit lang siya. Tapos, kung gusto mo mag, ano, subukan na ganun. Hmm. So, pwede natin, pwedeng gamitin. Halimbawa, kung saan akong pumunta. Halimbawa, ay hindi mo na tang, ano, kailangan ng ilaw kasi kung sa araw naman, hindi na kailangan ng, ng ilaw. Hmm. Diba? Ang ganda. Maliit lang siya. Diba? Cute. So, pwede niya na-adjust yan dito. Halimbawa, magba-vlog tayo. So, man, ano, sabi nga nila, pan-TikTok nga lang daw to eh. Pero sa akin, mara, useful siya. Pwedeng gamitin mong ano, pang vlog. Halimbawa, magba-vlog ako. Halimbawa, mag ano, video tayo. So, ganyan. Ay! Oh, diba? Hmm. Oh, diba? Pag ganun. Welcome back! Welcome to my channel. So, pwede siyang gamitin. So, hindi siya masyadong kamahalan. Kaya hindi pa natin. <laughs> O, pansamantalang mayroong ganito, di ba? Assalamualaikum! So, ganyan. So, ay, ang presyo niya. Guess what? Kung ilan ang presyo niya. Hindi naman siya kamahalan. Basta online, medyo mahal siya. Nung bago, siyempre, yung bagong labas, medyo mahal. Oh. So, pwede ko palang mag maggamit yung selfie, selfie stick. Diba, oh. <laughs> Cute niya. Magaan lang siya. Magaan. Hindi siya kabigatan. Oh, diba? Ang cute. So, kung madilim, so patayin na natin dahil battery operated siya. So, gamit na gamit ko na nga to sa Poppo Live. So, yun. Magkano ang presyo? Nakita, unang nakita ko to kasi sa online. Kaya lang, may, medyo mahal-mahal pa noong bagong labas. So, nung lumabas ako, nakita ko siya sa Singapore shop.
Oh. So, magkano ang price? Original price niya ay eight dinar. So, mahigit din one thousand plus. Pero alam nyo naman tayo, natawad. <laughs> Natawad natin ng five. So, kung di pa kayo naka-subscribe, please like, comment, and share na rin my video. See you next, next video and next vlog. Thank you for watching!